Remind na po sila, tumatawag kahit office, kahit natutulog ka na or kagigising mo pala, tatawag na sila, magre-remind na magbayad ka na, meron na rin pong threats. Once po nag-overdue ka at nagbibigay sila ng palugit, say for example po, kailangan one P M bayad ka na. Pag lumagpas ka po ng one P M, dun na po haharasin ang iyong mga contacts. Uh, tatawagin ka na nilang scammer, magnanakaw, may malalang sakit, at kung ano-anong paninira po. Uh, minsan naman po, gumagawa din po sila ng mga pornography, uh, edited pictures po ng O L A victims, which minsan po kasama po ang mga bata.
Sila po ay nakahiram sa pamamagitan po ng online platform. So, sila po ay marunong gumamit ng cellphone. So, yung sasabihin nila hindi nila hindi sila marunong magreklamo, hindi nila alam, eh, sila po ay nagreklamo, ah, nakakuha ng utang sa pamamagitan po ng online platform. So, naiintindihan po nila yon.
Sir, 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 let's give them the benefit of the doubt.
Opo.
So, let us not say na marunong sila, nakahiram sila. Nakahiram po sila because of the fact na sila po ay may ginamit na apo, pamangkin, kapitbahay, tinulungan po sila. Huwag ho ninyong iisipin. Eh baka kayo, sir, I'm, I'm sure senior na kayo, eh, magmarunong po kayo, pero marami tayong mga senior sa mga lalawigan na humihingi ng tulong sa kapitbahay, mga anak, mga apo.
Here, uh, while we are in this uh, particular topic, can we hear from uh, United O L A Victims uh, Movement? We have with us uh, uh, Miz Kikay Bautista, who is uh, with us uh, today. Ma'am, uh, good afternoon. You have the floor, ma'am.
Magandang hapon po, Mister Chair. Um, ako po ay founder ng United O L A Victims Movement na tatlong taon na pong lumalaban sa mga illegal and abusive O L As. And, uh, sa kasamaang palad po this year, last July, ako po ay isa sa, sa, isa sa nakausap ng O L A victim bago po siya pumanaw at kinuha ang kanyang sariling buhay. Uh, iniwanan niya po ang kanyang ten years old na anak at ang kanyang pamilya po, dagawa po ng depression po at pang-aabuso po ng O L A sa kanyang trabaho, pamamahiya sa kanya at mga banta po. Uh, sinubukan po namin ang lahat na maibigay sa kanyang tulong at suporta po. Ngunit sadyang, uh, hindi po kami na, nagtagumpay at nauwi po ito sa pagkuha ng kanyang sariling buhay. Ako po ay nananalangin po na sana sa, sa pamamagitan ng hearing na ito, eh, siya na po ang una at huli ngayong taon nagagawa ng ganito kasi po hindi lang po siya ang una na kinuha ang kanyang sariling buhay. Halos taon-taon po, nagre-range po ng isa hanggang tatlo or lima bawat taon ang nawawala ng dahil sa O L A. Yun na po.
Uh, sorry, uh, Miz Kikay, nakakalungkot at uh, we, we, we share your uh, disappointment and uh, uh, sentiments dito sa mga pangyayaring ito. If I may lang, kung po pwede, paki, paki-share mo nga sa committee na ito yung uh, eksperyensya ng mga biktima uh, when it comes to harassment, intimidation, yung mga reputational uh, ah, shaming na ginagawa nitong mga online lending ah, apps? Just, just to give us a, ah, a clearer picture, papaano natin uh, matutulungan ang mga biktima, ma'am?
Ah, yes po, Mister Chair. Ah, one day po before ka mag-due, bombarded ka na po simula six A M hanggang six P M po ng gabi ng mga text. Nagre-remind na po sila, tumatawag kahit office, kahit natutulog ka na or kagigising mo pala, tatawag na sila, magre-remind na magbayad ka na, meron na rin pong threats. Once po nag-overdue ka at nagbibigay sila ng palugit, say for example po, kailangan one P M bayad ka na. Pag lumagpas ka po ng one P M, dun na po haharasin ang iyong mga contacts. Ah, tatawagin ka na nilang scammer, magnanakaw, may malalang sakit, at kung ano-anong paninira po. Ah, minsan naman po gumagawa din po sila ng mga pornography, ah, edited pictures po ng O L A victims, which minsan po kasama po ang mga bata. Ang nakakalungkot po dito kasi nasama nila mga bata. Ah, nagkapaglinis po kami ng G C na sinama ang kanyang mga two years old at one year old na baby. Ah, hinahanap niya yung nangutang, tapos dinamay niya at inedit yung picture, ginawa ng pornography po. Ah, sobrang depression po ng magulang na isama ang kanyang minor de edad sa malalaswang, ah, malalaswang picture dahil lang po sa dalawang libong utang. Ah, minsan po is pinapost, ako po mismo personally, naranasan ko pong i-post po ako sa buy and sell. Sinabi po ako po ay may malalang sakit, which is H I V daw po, at scammer daw po ako. Pinost po ako sa barangay. Dumating din po sa punto na hinaras din po ako sa aking mga employers, sinira po yung aking kabuhayan, ano, at aking reputasyon. Ang utang po na babayaran yan, Mister Chair. Kayang-kaya po namin bayaran yan. Hindi po ibig sabihin na kami po ay tumatakbo sa aming utang. Pero sana po maging makatao po ang kanilang paniningil kasi po ang utang na babayaran, ang buhay po ay hindi na. Meron pa po, Mister Chair, na pinadalahan po ng mga purinarya, korona ng patay, pinadalahan ng Poso Negro, ah, pinadalahan po ng ambulansya sa B G C, sa opisina. May meron, meron, po, meron din po tayo mga teachers po, madami. May mga doktor, may mga attorney, may mga professional po. Pero mas marami pong nasa laylayan kagaya namin ang nabibiktima. So it regardless po kung anong estado mo sa buhay eh, kapag ka nabiktima ka sa mga false advertisement ng mga O L A na to, matitisod ka. And hindi po lahat ng O L A, uh, O L A victim po ay tumatakbo sa utang. Alam po namin ang utang namin. Pero paano po kami makabayad kung everyday nyo kami uh, tatambakan ng mga hidden charges nyo at interest nyo? Yun na po, uh, Mister Chair.
Sa- salamat, ah, Ma'am Kikay, at ah, ah, nais naming ipaabot ng aming ah, ang aming opisina, ang ah, komite na ito sa mga nabibiktima, no? Kasi ang unang tanong ho diyan ay ah, makatarungan ba yung ginagawang ah, ah, scheme, no? Kasi kung seven percent a day, eh totally talagang ah, hindi ho makatarungan yan. Pangalawa, ito po bang mga O L A na ito ay rehistrado? Na-check po ba kung rehistrado? May madali po bang ah, ah, mekanismo na ginawa ang ating pamahalaan para ma-check ng ating mga kababayan kung rehistrado itong mga online na lending apps na ito?
Ay, ah, yes po, Mister Chair. Ah, lalo na po sa experience ko po, meron po akong O L A. Ang pangalan po ay Mocha Mocha, under Copper Lending po. Na-revoke po siya ng twenty twenty-four, but this twenty twenty-five po, na-lift po yung revocation niya. Isa po yun sa nangharas po sa akin and marami pa pong O L A po na na-register po ang nanghaharas. Ah, we can provide in, uh, po, proof for that and we have a lot of complainants po na mayroong enough evidence to support po.
So, binabanggit mo na revoke na tapos na-lift yung uh, revocation?
Yes po, Mister Chair.
Itong uh, Mocha Mocha.
Uh, Copper Lending Incorporated po as I can remember.
Okay. We'll, we'll, we'll look into that. And the reporting, uh, ma'am, sa mga victims natin, uh, are they scared of uh, reporting? Uh, natatakot ba sila na re- i-report ito? At uh, meron bang kaukulang uh, tulong na nakikita po kayo na, na ibibigay ng pamahalaan at kung kulang, ano yung mga pwede nating magawa?
Actually po, Mister Chair, lahat naman po kami, no, nagnanais po na maihayag ang aming karapatan at magreklamo sa tamang pamamaraan. Ang problema lang po natin, hindi po masyadong accessible. Ah, I would like to commend po S E C po, no, kasi po ah, meron po silang website na madali lang po sana mag magreklamo. Kaya lang po marami po sa ating mga O L A victims, mga senior citizen na hindi po tech techie, ah, hindi po makapag-provide ng mga document needed. So, if pwede lang po sana, ah, maybe po soon, magkaroon po ng face-to-face filing po ang ating mga ahensya ng gobyerno sa bawat lugar sa Pilipinas, ang hindi lang po dito sa Pilipinas, pati na rin po sa mga O F W po, marami rin po O L A victim. Gawin po sana accessible at madali po ang pagrereklamo.
Thank you. Perhaps if we can set up a a a, a phone uh, na number na we can uh, we can uh, call, no, dun sa mga victims. Uh, we'll do that and uh, we'll help out in any way we can. We give the floor to uh, Senator Erwin Tulfo, Your Honor.
Thank, thank you, Mister Chair. Um, siguro lang ito po dito sa S E C natin at other agencies, baka pwede ho magtayo kayo ng mga hotlines, kagaya po na sinasabi po nung uh, uh, yun, ng uh, resource person natin kanina. Kasi nga po, hindi naman po lahat ng tao ay techie, marunong po, lalo mga senior citizens na marunong, they can go around the computer, sa internet, eh, mas alam nila ho, yung telepono, tatawag sila. Uh, maari po ba, uh, Commissioner Quevedo, magtayo na lang po kayo ng hotline na uh, ika nga may magbabantay at kukuha po ng mga reklamo? Uh, can you do that?
Thank you po, Your Honor. Actually, ah, meron na po kami mga hotlines na pwede pong magreklamo. Pero banggitin ko lang po, yung sa inyo pong hindi techie, sila po ay nakahiram sa pamamagitan po ng online platform. So, sila po ay marunong gumamit ng cellphone. So, yung sasabihin nila hindi nila hindi sila marunong magreklamo, o hindi nila alam, eh, sila po ay nagreklamo, ah, nakakuha ng utang sa pamamagitan po ng online platform. So, naiintindihan po nila yon.
Sir, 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 let's give them the benefit of the doubt.
Opo.
All right. I understand where you're coming from, Commissioner Quevedo.
Pero I have grandparents, I have and dad na they do not. May mga kapitbahay po ako na inuutusan ng kanilang mga apo, kapitbahay to do so. Ngayon sila lang po gamit po yung pangalan nila. So, pero pagdating na po siyempre yung mga kapitbahay, eh pagdating na po sa mga reklamo, ayaw na rin siguro kulitin ng mga biktima, ng mga matatanda, dahil nga po eh makakaistorbo lang, di po ba? Let's also consider that, Commissioner Quevedo, eh victims na po sila. So let us not say na marunong sila, nakahiram sila. Nakahiram po sila because of the fact na sila po ay may ginamit na apo, pamangkin, kapitbahay, tinulungan po sila. Huwag ho ninyong iisipin. Eh baka kayo, sir, I'm, I'm sure senior na kayo, eh magmarunong po kayo, pero marami tayong mga senior sa mga lalawigan na humihingi ng tulong sa kapitbahay, mga anak, mga apo na uh, ika nga gumawa po nito. Tama po ba, Mama Bautista?
Marami po. Yes po, Mister Chair.
Alright. So let's, I don't want to hear that again na marunong sila, nakautang sila ng techie, ay nakautang sila sa online, therefore marunong sila mag-online. Hindi po, sir. Hindi lahat na nag-online ay sila mismo ang nagta-type doon. Meron po, marami-rami din po ang umuutos na lang sa kanilang mga anak, pamangkin, apo, kapitbahay. Ayan po inutusan. For your information, Commissioner Quevedo. Salamat po, Mister Chair.
Thank you, uh, Senator uh, Erwin. And uh, to add to that, pag ikaw ay uh, nais magreklamo, hindi ba mas gusto mo may nakakausap ka? Hindi hindi maganda yung pagpa-file ka lang, hindi mo alam kung sasagot sa'yo, kausap mo lang, computer, eh reklamo na nga ito. I think it's a valid uh, point, Your Honor. So we'll we'll do that and we'll we'll make sure na ma-follow up natin yung uh, hotline. Yes, uh, Di- Director uh, Winston, if you may.
Uh, Your Honor, Mister Uh, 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 Honorable uh, Senator Tulfo, the P A O C together with S E C and B I C I D G, we set up a one-stop shop inside our office. They can come from eight A M until five P M, Monday to Friday. Minsan po may dumarating Sabado at Linggo, gawa na nanggagaling sa mga probinsya, tinatanggap po namin. Pero syempre po yung S E C, makamuta lamang po yun, Monday to Friday. Pero kinukuha po namin yung kanilang mga complaint, then the following workday, dumarating po ang C I D G or N B I together with S E C, pinasusubscribe po natin yung kanilang, ah, complaint po para magawa namin ng karampatang action.
Mister Chair, if I may add. Ah, maganda po yan. Meron po kayo one-stop shop. Kailangan lang po siguro ninyo yung i-cascade po yung ah, inyong one-stop shop kasi hindi po lahat ng biktima alam na meron kayong one-stop shop. Baka kayo-kayo lang po nakakaalam. Ang problema po kasi natin sa gobyerno, minsan magtatayo tayo ng ahensya rito ng mga complaint, hindi naman alam ng mga tao doon sa Mindanao, hindi alam ng mga O F W na meron tayong ganyan, kasi hindi naman ho lahat ng tao nagbabasa ng dyaryo, ng radyo, ng T V.
Nagtitingin sila sa mga social media, minsan fake news pa. Hindi po sapat yon. What you have to do, pag nag-establish kayo ng mga one-stop shop, mga complaint center office, dapat kinakaskade nyo, inaanunsyo nyo sa buong mundo. Hoy, meron na kaming ahensya, meron na kaming hotline, meron kaming office. Pwede ninyong puntahan. Do that po. Gamitin po ninyo yung ating mga P I A na yan, Philippine Information Agency, P N A, Philippine News Agency, P T V, Radyo Pilipinas. I-advertise nyo po doon. Meron na kayong malalapitan, mga biktima ng O L A. Pwede na kayo lumapit, may one-stop shop. Kasi po, tatayo lang po kayo gano'n. Walang lalangawin ho yun. Meron siguro pa ilan-ilan, but you really need to do that. You really need to inform the world na meron tayong one-stop shop na tutulong sa inyo. Ano po? Thank you po, Mister Chair.
Thank you, Senator uh, Erwin. At uh, kami dito, kami ni Senator Erwin, pwede naming sa dami ng mga followers natin, pwede din nating uh, i- itulong yan. No? And I, I look at the one-stop shop, no? Uh, you know, I am looking at the reports uh, given to uh, to us here. Uh, may mga surge of complaints pa rin eh, no? Despite the launching of this one-stop shop. Um, yung surge of complaints currently at fifteen thousand under P A O C. And then over one hundred fifty-six thousand cybercrime complaints per month. Nationwide po ito. So this is alarming. one hundred fifty-six thousand cybercrime complaints per month nationwide. So we, we really have to do something about this. Yung uh, P I A, itap po natin, uh, sir, uh, yung pong uh, mga ahensya ng pamahalaan. Pagka hindi po nila kineri yan, sabihin nyo rin po sa amin, kami ho yung pupukpok sa kanila. Salamat po.